Guys, invited na ako sa ads on Reels. Kung makikita nyo ay may nakalagay na set up, ready to set up na siya. Paano ba ako na-invite? Panoorin mo lang ang video ito para may matutunan ka. Buksan natin ang aking professional dashboard at makikita nyo dito ang aking engagement. Napakaganda ng aking mga engagement. Tapos dito sa aking engagement, makikita nyo dito ang mga performance. Tapos dito makikita nyo dito yung reach, interaction, 3 seconds video, views, 1 minute video. Buksan naman natin yung aking performance ng graphic line natin. Makikita nyo dito sa aking graphic line, maganda, akyat baba siya at maganda naman yung kanyang media type. Dating naman sa followers ay organic siya. At pagdating naman dito sa 3 seconds videos, makikita nyo dito akyat baba yung kanyang graphic line pero maganda yung kanyang percentage. Pagdating naman sa 1 minute video, medyo negative siya pero hindi naman siya apektado kahit naka-negative 1 minute video tayo. Basta mag-upload ka na lang mag-upload at magpatuloy ka lang sa iyong pag-upload. Huwag kang mawala ng pag-asa at tuloy mo lang. Kagaya nito sa akin, 62 videos pa lang meron ako sa aking ads on Reels pero na-invite na niya ako. Hindi po ito pagmamayabang, just to inspire lang po. Huwag po kayo mawala ng pag-asa at makipag-engagement lang po kayo. At dapat original content ang mga ina-upload niyo o kaya original video. Sana meron kayong natutunan sa pagbabahagi ko ng video ito at meron kayong nakukuhang mga ideya at maraming salamat po.